Ang tawag kayo ni Kiray, tulungan niyo daw. Ano? Bebe ko.
Kala ko yan sigaw. Sino sigaw? Si Itlog? Kala ko yan sigaw sa ihi. Yun ang bagang tagas, ha?
Dami, dami hindi pa kaso isang araw yung pinantay, ano. Lang
Kiray, may pugi dyan ay, kaya nandiyan kay.
Kaya pala.
Ang love daw naman niya si Aswa.
Kiray. Ay, maligo.
Abaw, si Ulo.
Ayun, si Ate Aruray, oh, naligo.
Hindi na si Ulo.
Kasama si Ate Aruray sa laot. Ah, di ka sumama. Sama si Ate Aruray, ha? Ah. Ay, maligo. Maligo. Mamaya, andun si Ate Aruray, oh, may dalang isda. Ayan, oh, patabi na, oh.
Saan sumama?
Eh, papa niya.
Talaga? Hindi na si Ulo. Tapos si Kuya Lugay. Natatawa ako sa bata eh. Ulo! Adi ka talaga eh.
Mahirap na yun, dito. Lalong malaki itlog mo niyan. Sigaw ka ng sigaw.
Tay. Ulo, tinan mo, sasabawan ko yung utak
Tay, ligo ikaw? Ligo ka?
Baka mabainat ka naman, oh.